Hi guys, good morning. Ipakita ko lang sa inyo ngayon guys yung mga pinya. Mga pinyang tanim na pabo. Ayan. Na munga na guys. Tapos mahinog na at pwede na natin kunin. Ito. Sa dalawa. Ingay ng mga manok guys. Tatlo. Hinog na ito guys. Ito yung hinog na ito yung harvest natin. Tapos doon, apat. Natumba na siya guys. Ayan. Ayan. Doon banda may mga tanim din. May bunga rin. Dalawa. Tatlo. So, tara na. Kunin na natin yung hinog dito guys. Dahan-dahan lang tayo dahil may mga tinikyan natin. Ayan. Okay. Kailangan siguro ito ng kutsilyo guys. Kita niyo ba guys? Bali. Ayun, bali na siya. Tigas guys. Isa lang yung kukunin ko guys dahil yung iba hindi pa kasi hinog. Isa, tatlo, apat, di ba? Mga an mga anim pa sila guys. Tapos doon sa likod ng bahay ko, may bunga rin. At pasensya na pala kayo guys sa ano ko, boses ko. Gamitan ko ng kutsilyo dahil matigas. Hmm. Charan! Ito na siya guys. Hinog na siya guys. Ito dito guys, kung kita nyo, napakalaki. Ang laki talaga ng bunga niya. Malaki. Ano ba? Malaki siya guys. Natumba. Ayan, natumba lang nga lang.
So, ayun, tapos na tayo ng magkuha ng pinya guys. At pasyal-pasyal tayo. Doon, kita nyo, may bunga pa rin doon. Yun. Dito, may bunga din guys. Season siguro ngayon ng pinya. Kaya ayan. Ingay ng ano, mga manok guys, may nangitlog kasi. So, ayun guys, hanggang dito na lang muna yung ating video or vlog for the day. Sana nagustuhan ninyo yung ating pangunguha ng pinya dahil mamaya ko pa pala ito guys kakainin. Mamaya katapos na uh, mananghalian, mayang tanghali ito guys. Maliit lang siya. Ayan. So that's all. Thank you, thank you so much for watching. Sana nagustuhan ninyo yung ating video. Bye-bye for now.